Okay, umpisahan natin. Naisip mo na ba kung bakit minsan yung pinakamalalim na usapan eh hindi pala nangyayari sa malaking stage?
Oo nga no, madalas yung mga tipong ano, nasa lamesa lang kayo, konti lang kayong magkakaibigan.
Exactly. Tapos, sa panahon ngayon na parang lahat gusto lumaki, mas malaking building, mas maraming tao, paano kung yung tunay na sekreto sa pagbabago e nasa maliliit na espasyo pala?
Iyan yung tatalakayin natin base sa mga material na to.
Okay, so itong idea ng small by design o yung sadyang pagpili sa maliit, lalong-lalo na sa konteksto ng spiritual formation at um, community.
Oo, at tinitingnan nito yung um, teolohiya, yung nasa Biblia, kasaysayan, pati yung mga practical na aspeto. Bakit nga ba yung pagiging maliit e pwedeng maging mas epektibo pa?
Sige, himayin natin to. Bakit nga ba yung sadyang maliit, pwedeng yun pala yung susi sa mas malalim na epekto? Simulan natin siguro dun sa tinatawag na scale delusion.
Ah, yan. Yung parang pagkahumaling natin sa numero, di ba?
Oo, yung bilang ng miyembro, laki ng budget, laki ng lugar. Pero pag tiningnan mo yung kaharian ng Diyos sa Biblia,
Madalas maliliit na bagay yung comparison eh. Buto ng mustasa, libadura.
parang sinasabi na iba yung sukatan, hindi lang basta dami.
Eksakto. Kasi yung delusion na yon nasa bilang eh. Pero yung halaga ng kaharian, madalas nasa epekto. Yung transformation, hindi agad-agad kita.
At sabi mo may malalim yung ugat sa kung sino ang Diyos. Paano yon?
Well, una, yung nature ng Diyos sa Trinity. Ama, Anak, Espiritu Santo. Sila mismo isang perpektong community, intimate relationship.
Ah, parang sila yung original small group?
Pwede mong sabihin. <laughs> Tapos pangalawa, yung pagkakatawang tao ni Jesus. Grabe yun.
Oo nga, Diyos na nagkatawang tao.
Pinili niyang pumasok sa kasaysayan natin sa isang maliit na paraan. Maliit na bayan, tapos labing dalawang disipulo lang yung core group niya.
At may inner circle pa siya dun sa labindalawa, yung tatlo.
Oo. So, hindi yun kakulangan o aksidente. Parang divine strategy yon ng presence, ng pagiging malapit.
Gets ko. Tapos makikita rin natin yan sa, um, sa Biblia mismo, like yung buto ng mustasa sa Mateo, maliit na simula. Pero wow yung impact.
Hmm. Tapos yung unang simbahan, sa Gawa dos. Saan sila nagsimula?
Sa mga bahay-bahay, di ba?
House churches.
Exactly.
Hindi sa malalaking templo agad. Doon sila nagko-community talaga. Kainan, share ng buhay, may accountability.
May examples din ba sa history na ganito rin yung pattern?
Meron. Si John Wesley at yung mga Wesleyan class meetings niya noong eighteenth century, Mga ten to twelve na tao lang yon.
Anong ginagawa nila doon?
Weekly meeting. Tapos ang tanong lang, how is it with your soul? Kumusta ang kaluluwa mo? Sobrang simple pero ang lalim. Yun yung naging parang engine ng Methodist Revival.
Wow! Ani simple pero powerful.
Isa pa, yung Chinese Underground Church. Grabe ang growth nila despite persecution. Bakit? Kasi yung structure nila, maliliit na grupo, decentralized, relational. Doon sila naging matatag.
Grabe, no? So, bakit nga ba effective tong maliliit na grupo? Ano yung anatomy nito, kumbaga?
Well, una, mas madali yung tinatawag na accountability at vulnerability. Mas safe space kasi. Santiago five point sixteen, di ba? Magpahayagan kayo ng kasalanan sa isa't isa.
Mahirap gawin yun sa malaking grupo. Tapos, ano pa?
Pangalawa, lahat nakaka-participate. Nagagamit yung kaloob ng bawat isa. Sabi sa First Corinto fourteen twenty-six, bawat isa may ambag. Walang audience lang dapat.
Oo nga, nalalabanan yung Ringelmann effect, yung pag malaki bang grupo, parang di na ako kailangan mag-effort masyado.
Tama. At panghuli, yung pagkakaisa at empathy. Yung nasa Filipos two two. Mas nahuhubog yan sa araw-araw na kasama mo sila, pati sa pagre-resolve ng conflicts, shared life talaga.
Malaki palang implikasyon nito, no? Sa pananaw natin sa success, sa leadership.
Oo, dapat yung leader mas parang pastol kaysa C E O. Kilala ang tupa. At yung discipleship, hindi lang turo, kundi life on life talaga. Buhay na pinagsasaluhan.
So, parang yung pagiging small by design, hindi lang siya technique, may mas malalim pa.
Pwedeng tingnan na parang isang prophetic witness, isang tahimik na pag-statement laban sa mundo na sobrang ingay, sobrang bilis at obsessed sa laki. Isang paalala na baka yung tunay na transformation sa loob nagsisimula, sa maliliit na ugnayan.
Okay, so ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig? Etong mga ideyang ito, sinasabi nila na yung sadyang pagpili sa maliit na setting, eh hindi yan sign ng weakness o kabiguan.
Sa halip, baka ito pa nga yung isang makapangyarihan at biblical na paraan para sa tunay na pagbabago at komunidad. Hindi ito pag-ayaw sa paglago.
Kundi pagbibigay lang ng ibang kahulugan sa paglago, mas nakatuon sa lalim, hindi lang sa lawak. Tama da?
Tama. At bilang pangwakas na tanong na maiiwan sa'yo, kung totoo na ang pinakamahalagang gawa ng Diyos ay madalas nangyayari sa intimacy, sa pagiging malapit, ano nga yung isang relasyon o maliit na grupo sa buhay mo ngayon ang pwede mong tingnan na parang hardin?
Isang hardin na sadyang aalagaan mo para sa mas malalim nitong paglago at para na rin sa magiging epekto nito sa iba. Pag-isipan mo yan.